Aries, ang Aries, ang mga pahiwatig ng kalikasan ay nagtuturo sa iyo na laging inuuna ang pamilya upang mabigyan sila ng maayos na pamumuhay. Sa trabaho, ikaw ay masinop at hindi nakikisali sa chismis. Ang iyong kasipagan ay ang iyong puhunan upang makaipon at umasenso habang bata pa. Sa kabila ng lahat, may pagkamaselang ang iyong ugali at ayaw mo ng mahahabang usapan, hindi ka basta-basta nagpapautang at masinop sa pera. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng gabay upang maging mas maingat sa pagpapalabas ng pera. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagtuturo sa iyo ng disiplina sa trabaho. Ikaw ay masigasig at tapat sa iyong salita, at kapag may ipinangako, ginagawa mo ito ng buong puso. Ayaw mong napapahiya, kaya kahit may kahirapan, nagtitiyaga ka upang makaunlad sa buhay at maabot ang pag-asenso sa trabaho. Mahalaga sa iyo ang pamilya, kaya't maingat ka sa paghawak ng pera at masinop sa pagpapalabas nito, maaruga ka sa magulang at sa kalusugan ng pamilya, upang matiyak na laging maayos ang kanilang kalusugan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini, sa gabay ng kalikasan, ikaw ay masikap at matapat sa trabaho. Laging inuuna ang pamilya at hindi kailanman nagpapadala sa mga suhulan. Maingat ka sa iyong pamumuhay at hindi ka nagtitiwala sa perang madumi. Sa tahanan, iniingatan mo ang iyong mga sinasabi upang laging mapanatili ang good energy ng swerte sa pamilya.
Mas nais mong magtrabaho ng mag-isa upang makagawa ng maayos at makaakyat sa hagdan ng tagumpay. Ang mga bituin ngayong araw ay nagdala ng gabay para sa iyong pahinga at pag-recharge ng katawan at isipan sa gabi. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer, ikaw ay kilala sa pagiging masikap at disiplinado, lalo na sa trabaho. Hindi ka madaling mapagsamantalahan dahil sa iyong talino at katapatan. Gusto mo ng pag-unlad at asenso sa buhay, kaya't naglalaan ka ng buong tapang at sigasig sa bawat gawain. Sa kabila ng iyong pagiging tahimik, handa kang ipaglaban ang tama kapag kinakailangan, may takot kang mawalan ng pinagkakakitaan, kaya't nag-iingat ka sa bawat hakbang. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa ilalim ng gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay likas na mapanuri at masaya sa iyong mga ginagawa sa trabaho. Ang iyong sipag at pagiging masinop ay nagbubunga ng maayos na ipon, kaya't natutulungan kang makamit ang masaganang pamumuhay. Likas kang maingat sa pagsasalita at hindi basta-basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa usaping pera. Hindi mo hinahayaang pumasok ang selos sa iyong isipan, at nagtitiwala ka sa iyong mahal. Ang iyong hangarin ay mapagkalooban ang pamilya ng masayang buhay. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagdala ng gabay na magpapalakas sa iyong katatagan at tiyaga, at sa kabila ng lahat, pinipili mong maging masinop sa pagpapalabas ng pera, na magdudulot sa iyo ng higit pang kasiguruhan sa kinabukasan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay kilala sa pagiging disiplinado sa trabaho. Wala kang sinasayang na pagkakataon, at kahit na mahirap ang gawain, handa kang harapin ito basta't walang magiging sabit.
Ayaw mo ng mayabang na usapan, at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa upang matiyak na matatapos mo ang gawain ng maayos. Ngayong araw, ang iyong likas na tapang at determinasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ay nagtataglay ng matalinong kaisipan at mahaba ang pasensya ngayong araw. Masipag ka sa trabaho at masinop sa pera, laging nag-iisip ng paraan para umasenso sa buhay. Madisiplina ka at hindi nagpapabeya sa mga gawain upang laging maayos ang takbo ng iyong araw, maging sa trabaho o sa tahanan. Sa pamilya, hinahangad mo ang pagkakaisa at masasayang usapan. Sa tulong ng kalikasan, nag-iipon ka ng positibong enerhiya na magbibigay ng swerte, matalino ka sa mga desisyon, palaging pinag-iisipan bago kumilos. Ang kalikasan ay nagdudulot sa iyo ng matatag na ugali at lamang sa pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ay may masipag at matalas na pakiramdam ngayong araw. Sa tahanan, gagawin mo ang lahat para mapabuti ang buhay ng pamilya, at sa trabaho, walang puwang ang katamaran sa iyong isipan. Palagi kang masikap at masinop sa trabaho, at matalino sa paggawa ng mga desisyon upang maiwasan ang anumang problema. Iwasan ang pabigla-biglang salita upang manatiling maayos ang mga usapan. Sa pamilya, aktibo kang nag-aasikaso ng kanilang kasiyahan, wala sa isip mo ang pagseselos dahil buo ang iyong tiwala sa pag-ibig. Ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng kakayahan upang magtagumpay sa araw na ito. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ay matiisin at masayahing nagtatrabaho, dahil alam mong kikita ka ng sapat para sa iyong pamilya. Ayaw mo ng mga usapang puno ng kayabangan o paligoy-ligoy, at mas pipiliin mong magtrabaho ng tahimik kaysa makipagkwentuhan.
Uunahin mong bigyan ng kasiyahan ang iyong pamilya, at maingat ka sa iyong ginagawa, maging sa trabaho man o sa tahanan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng enerhiya ngayong araw upang maging bukas palad sa paggastos ng pera, ngunit maglalaan ka rin ng lamang sa iyong mga minamahal. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay likas na madisiplina at hindi basta nagpapadala sa mga mapanlinlang na usapan. Mas gusto mong sundin ang mga patakaran sa trabaho kaysa makipagkwentuhan. Ang iyong isip ay mapanuri, at maingat kang magsalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Mahigpit ka sa pera at hindi basta nagpapautang, at wala kang balak mag-ipon ng pera sa pamamagitan ng suhulan. Ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo pahinga para sa katawan at isipan ang hahanapin mo pagsapit ng gabi. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ay isang tanda ng kalikasan na may malalim na pag-unawa at disiplinadong ugali ngayong araw. Ayaw mo ng mga usapang may kabastusan at chismis, at mas pinipili mong magpakita ng kahabaan ng pasensya lalo na sa trabaho. Sa kabila ng iyong mapanatag na ugali, taglay mo ang isang natatagong tapang na handang ilabas kapag kinakailangan. Matapat ka sa iyong hanap buhay at laging nag-iipon ng maayos para sa magandang kinabukasan. Maaruga ka rin sa pamilya, lalo na sa aspeto ng pagkain. Ang kalikasan ay nagdadala ng positibong enerhiya ngayong araw, kaya't ipinapayo na maging maingat sa paglabas ng pera. Sa larangan ng pag-ibig, ang iyong lamang at pangunawa ang magpapatibay sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ngayong araw, ang Pisces ay pinagkakalooban ng kalikasan ng katapangang ugali. May kahabaan ng pasensya lalo na sa trabaho, ngunit kapag kailangan, hindi ka nagpapadala sa mga mapanlinlang na pakiusap.
Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at laging handa kang tumulong sa iyong mga magulang. Sa kabila ng pagiging striktong ugali, mas pinipili mo ang katahimikan upang maiwasan ang anumang suliranin sa pamilya. Hindi ka gagawa ng anumang bagay na makakapinsala sa iyong pinagkakakitaan. Mula sa kalikasan, binibigyan ka ng kalikasan ng mainit na enerhiya na naglalambing sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.